Kasi parang nabaligtad yung kwento. Ang sigaw ng mga tagahanga nitong si Francine Diaz, siya raw ang nabastos ng Orange and Lemons sa isang fiesta.
Hmm.
Parang sa isang piging siya daw talaga.
Mm.
Eh, alam niyo po, bago tayo magsimula ng diskusyon, gusto ko munang banggitin yung Pag-ibig sa Tabing Dagat, Ikaw ang Aking Tahanan, at saka yapa, Yakapin Natin ang Gabi. Magagandang awitin ito ng Orange and Lemons.
Orange.
Although of course, alam na alam naman natin yung Pinoy Ako, di ba? Eto lang yon, ano, ito po yon.
Mm.
Kahit po sa kampanya, mahigpit ang aming pagbabawal sa mga production people na kapag may nagsasalita pong politiko, huwag muna munang magpapapasok ng artista na kukuha ng atensyon ng ating mga kababayan, ng audience. Mahigpit po yon. Dapat nasa isang lugar sila. Aakyat lang kapag tapos na ang politiko sa paglalantad ng kanyang mga plano.
Mm.
Pero dito, ang nangyari kasi, ayon na rin sa mga kaibigan ng Orange and Lemons, sumingit itong si Francine Diaz ng walang kortesiya. Romel, ang pinalalabas ngayon ng mga, mga taga-suporta ni Francine, alam naman po natin kung gaano katitindi magsalita itong mga, mga ano ni Francine. Pinatay nga ako ng mga yan eh. Di ba?
<chuckles>
Si Jayda Avanzado nga, pinatay din nila eh.
Mm.
Pinagsalitaan din ng kung ano-anong masasakit na salita. Natural lang na ipag-ano nyo, ipagtanggol nyo, pero alamin nyo ang kwento na kapag may nakasalang, hindi dapat sinisingitan. Di ba, Romel?
Correct.
Oh.
Correct at saka super nagbasa talaga ako niyan ng mga comment at maraming naka nag nag nagbigay ng kanilang mga komento na nandun mismo sa sitwasyon na ang nangyari pala diyan, talagang ang usapan daw pala diyan ay si Francine ang huli kasi nga siya yung artista siya correct.
Oo. Oo, poste eh, poste. Sa huli dapat yan.
Kaya lang daw sa sobrang sa sobrang tagal daw yatang pag-antay nila dumating daw 'to ng maaga tapos gano'n, isiningit daw ng manager na pwedeng tawagin na ba ito, tawagin na 'to, tawagin na 'to, ayun nag mm.
Oo. Road manager, road manager. Alam niyo po, hindi rin binastos si Francine. Kasi sabi nag-ano daw, nag, tumugtog daw at nag-ano.
Mm. Nag-ii- oo, nag mm.
Hindi po totoo yun. Nandun po mismo yung mga kausap namin. Wala pong nangyaring ganon. Walang kortesiya na pumagitna itong si Francine na sabi babati lang, pero tuloy-tuloy ng kumanta.
Kuman- Mm.
Ayon. Nakakabastos po talaga yung ganon. Sabi ni Obet Sapin, alam naman for sure ng kampo ni Francine Diaz na nasa stage na ang Orange and Lemons para mag-perform.
Yes.
Maliwanag po ang kampo ni Francine ang mga bastos. Dahil nasa stage na nga po ang Orange and Lemons, reaksyon na lang po yung ginawa ng Orange and Lemons sa pambabastos ng kampo ni Francine. Lahat naman po tayo ay, ah, lahat naman po tayo, ah, asa ba yun?
Sobrang ay nagagalit sa mga basta na lang sumisingit sa pila.
Hmm.
Sobrang feeling entitled itong si Francine Diaz at ng mga kasama niya. Kaya nakakabwisit po talaga, so unfair. Ayan, kay, galing ito kay Obet Sapin ha. Ayan, parang sa bahay natin, pag nag-uusap ang matatanda, huwag kang sasabat ng mga bata. Ganun lang yon. At saka totoo yan, kahit sa kampanya, mahigpit ang ating ano, pagsasabi, huwag kayo magpapapasok ng artista at hindi nagkakapag-usap yung plataforma, hindi pa nailalatag ng mga politiko.
Mm.
Makukuha talaga eh, makukuha ang atensyon.
Oh, correct.
Ayan, nega na, sunod-sunod, nanenega si Francine Diaz. U- umayos kayo, mga tagahanga ni Francine Diaz, yung mga ginagawa nyo, nagbubumerang sa idolo nyo. Totoo yan, di ba Romel?
Mm, kaya dapat kung ano yung nakatakda, kung anong dinatnan mo sa piyesta, sa mga gano'ng bagay, kung anong oras ka, dapat dun ka pa lang sana lalabas ng sasakyan mo kasi may oras naman para sa'yo at ikaw talaga naman ang binigyan ng pagkakataon na, "Dito ka lalabas iha, kasi ikaw yung pinaka" oo.
Oo. At saka ayaw mo ba yun? Ikaw ang poste, ibig sabihin, ikaw ang pinakasikat.
Yes, correct.
Ganun lang yon. Huwag balarin, huwag baligtarin ang kwento. Baka igagawa, maigawa kayo ng kanta ng Orange and Lemons. Anong title?
<laughs>
Ano title? Anong magandang title? Pagka binabaligtad.
Di di na makapaghintay.
Mm.
<laughs>
<laughs> Sobra ka naman. <laughs> Paningit.
Mama da, Mama da.
Hindi, paningit. May nag-aabang na taxi.
<laughs>
Paningit. Oh, di ba? Ay.